Nakakita na ba mo kamunggay nga namunga og saging? What? Sa paglingin ako sa akong kamunggay, lahi may bunga, saging may bunga, perting kuyawan ako. So akong gihikap og gilantaw ug akong gikuha na lang kay akong lungagon. Ug diari ayaw nagpansina ang nagkumot ana, nagsayaw-sayaw na siya aron manggawas ang mga lasa na. Sa dihang pagtaklob nako ug akong giuklaban dayon, naluto na din siya, perting lamia kaayo, dili mawala ang hurim-hurim nga lasa nako nga Magic Kinugay. Ug sa dihang akong gihaon ug gisulod nako sa plato ug mao kini.
Need a check just to flex when I'm calling on my ex. On the set.
Og sa dihang pagbidyo-bidyo nako sa saging nga perting lantaw nako og gilamian kay ko pag-ayo, dali-dali na akong gitilawan og ninglasa ba akong hurim-hurim nga Magic Kinugay. Nakakita na ba mo kamunggay nga namunga og saging? What? Unya dili pa jud na mao. Nakakita na ba mo lubi nga kinagon na daan? Sa pagbuak nako, ingon ani na ni siya. What? What the fuck? Unya akong itakluban og balik og gi-open og ngano ni siya. Wala pa man siguro ko kamata, nagdamgo man siguro ko ani. Unya napay isay akong bayabas na munga og watermelon, ngano ni akong mga tanom din lahi may mga bunga.
Gago!
Sa dihang naghugas ko og plato, sa paglingin ako sa akong kamunggay, lahi may bunga, saging may bunga, perting kuyawan ako. Busa nagdali-dali og tindog og paingon sa kamunggay og akong lantawon og nganong namunga ni siya og saging. Sa dihang duol na kay ko sa punuan sa kamunggay ug ako yung gilili og tarong og nganong namunga ni siya og saging. So akong gihikap og gilantaw ug akong gikuha na lang kay akong lungagon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Og dali-dali na akong gipanitan ang saging kay akong lungagon na ug ako kining gitak-ang sa kalayo. Og samtang gitak-ang pa ang saging sa kalayo, ang lubi akong dali-dali og kumutan harong manggawas siya ang mga duga. Og diari ayaw nagpansina ang nagkumot ana, nagsayaw-sayaw na siya harong manggawas ang mga lasa na.
Gago!
Ug dayon ako kining gisala sa salaan ug ako ning gigamitan og hurim-hurim harong malasa ang saging. Og gidali-dali na ako sa pagsabaw sa saging haron dili mawala ang hurim-hurim nga gitimpla nako nga sabaw lami kayo. Og diari ako kining gibutangan og Magic Kinugay haron malasa kayo, haron lami kayo akong saging ang giluto karon. Og human pagbutang sa Magic Kinugay, ako kining gitakluban dayon haron maluto. Sa dihang pagtaklob nako ug akong giuklaban dayon, naluto na din siya, perting lamia kayo, dili mawala ang hurim-hurim nga lasa nako nga Magic Kinugay.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Og sa dihang akong gihaon og gisulod nako sa plato ug mao kini.
Need a check just to flex when I'm calling on my ex. On the set, show respect just like Cali, we the best. We be stunning every day. Came from nothing, now we paid. Now we up, so they afraid. I blew up like a grenade. Like a grenade. Shawty calling on my phone, she says she vibing. Take a trip to
Og sa dihang pagbidyo-bidyo nako sa saging nga perting lantaw nako og gilamian kay ko pag-ayo, dali-dali na akong gitilawan og ninglasa ba akong hurim-hurim nga Magic Kinugay.
Gago! Barinig kita sa mukha eh!
Unya do, musta naman atong niluto diha? Okay ba kayo atong niluto diha? So daghang salamat, mga langga. Bye-bye.